Hi guys! Dahil maulan sa amin ngayon, ganito lang ginagawa namin. Yung kapatid ko, pa-cute-cute oh. Tapos, yung anak ko naman, mahiyain talaga. Ayan oh, nagtatakip. Yung mga pinsan ko, pamangkin ko. Tapos, yung kapitbahay kong maganda. <laughs> Pagkatapos niyan, may nagbibigay sa amin ng pagkain. Ayan oh. Linsong at saka puto. Ayan, sarap. Nabusog kami dyan. Tingnan mo yung mga kapatid ko at anak ko. Kumain na. Ayan oh, sarap na sarap sila. Yung mahiyain talaga, pag nakita may kamera, tago na. Kapatid ko, oh. Ayan, sarap. Ito pa yung isa kong kapatid. Kakain na rin. Ayan na, oh. Masarap na sarap yan sila dyan dahil bigay lang. Ah, nahulog pa yung sa isa kong kapatid, pinulot din at kinain. At syempre, hindi magpapahuli. Kakain din ako para matikman ko naman. Baka hindi ako matirahan. Hindi ko malaman ang, hindi ko ano yung lasa. Ayan, nabitin pa yung kapatid ko, pati yung balat, kinain pa. <laughs> Sarap na sarap, kinula lang. Dahil bigay lang, nagkulang, pati sa balat.